Ako'y batang Pilipino, may sariling pagkakakilanlan. Wikang Filipino ang gamit ko, sa isip, sa puso, kaalaman. May Tagalog, Bisaya, Iloko, Kapampangan, Bicol at Maranao. Mga wika sa buong kapuluan, yaman ng lahing Pilipino. Ang wika'y daan ng pagkakaisa, nag-uugnayan sa ating bansa. Kahit iba-iba ang salita, tayo'y isa sa diwa.
Gamit ko.
Gamit ko sa araw-araw.
Sa pagbasa.
Sa pagbasa, pagsulat, at dasal.
Ang wika ko'y.
Ang wika ko'y
mahalagang.
Mahalagang yaman.
Sa puso ko'y.
Sa puso ko'y walang kapantay. Kaya ngayong Buwan ng Wika,
ating ito'y.
Ating ito'y
ipagdiwang.
Ipagdiwang.
Magsalita.
Salita, sumulat at dasal ay
sa sariling
sariling wikang magalak.